Ayun, good evening mga ka-GL. Share ko lang, no. Pag nagpapagas ako, sasabihin ko sa naggagas, trigger 1. Ayan. Naka-trigger 1 lang. Lagi kong ginagawa yun, no? Tapos nakapatay yung makina. Lalo na pag nagpapagas ako is 1.7 ganun. Kaya 1.5. Tapos sasabihin ko trigger 1 para counting yung ano, no, drop ng gas. Kasi may ano yan eh, trigger 1, trigger 2, trigger 3, ganun. Ngayon kung nagmamadali ka, pwedeng trigger 2, trigger 3, ganun. Ay ako kasi nagbabiyahe ako, so lagi yung ginagawa trigger 1 tapos nakapatay yung makina para sabi nga nila, every drop is count. Ayun. Malaking diferensya pag naka-trigger 1 ka. Talagang counting yung ano niya, counting yung patak ng ano, ng gas. Halimbawa, nagpagas ka ng 500. Tapos patay mo yung makina kasi medyo matagal yon. Kung di ka rin nagmamadali, eh siyempre habang gumagana yung makina, gumagastos siya ng gas, di ba? Lalo na sa mga motor, ganun din. Ako pag nagpapakarga ako sa motor, 300, 200, nagpapa-trigger 1 ako. Kung ano yung pinagas kong 200, yun ang mailalagay sa motor ko. Try nyo. Ano ko na yan, subok ko na yan. Ayan. Pag binuhay yung makina, ay yung engine, ayan, pumapalo kagad siya. Malaking diferensya pag ano, naka-trigger 1. Try nyo lang. Wala namang mawawala. Pero basta pag nagpagas kayo, kung magkano halaga yung pinagas nyo, pag naka-trigger 1, yun yung gas na mapupunta sa sasakyan nyo. Pag trigger 2, yung iba kasi pag nagpagas, halimbawa, oh, pagas ako 100, wala na silang ano, hindi na titignan nila, bahala na yung maggagas doon, di ba? So, try nyo, try nyo. Subok ko na yan. Thank you.
Ayun, 1.4 na. Pero dito, napupuno na. Pero yung gas ko, <laughs> yung pinapagas ko, 1.7. Pero di naabot na 1.7 yan. Kasi puno na dito. O, ngayon, ano pa lang siya, 1.5. Punong-puno na yan pag umabot ng 1.6.
Kita na.
Oh, di ba?
Di ba?
Ayun, sagad na siya. So, nasa 1.653.
153.
Eh, 58 pala. 1.6, oh, di ba? Ang laking tipid. 42 pesos. Siyempre, malaking bagay na yung 42 pesos. Hindi naman natin pinupulit yung pera, di ba? Oh, di ba? Puno na. Tapos, yung pinagas ko, 1.7 lang. Pero, umabot lang siya ng 1.658. Oh, di ba? Trigger 1 yan. Oh, try nyo. Thank you.